Ayan, dahil hindi maganda yung helmet ni Uncle, bibigyan natin siya ng Ryzen helmet. Ayun guys, lumiko. <laughs> Lumiko! Alam, ayan, hinahabol nga namin si tatay na naka-red. Habulin namin yun sa Uncle naka-red. Ayun, sa Uncle naka-red. Habulin natin siya. Uncle! Uncle! May sabihin po. Hi guys! Mamimigay nga pala tayo ng Ryzen helmets. Ayan, sa mga taong walang helmet, ay yung sira na yung helmet, ganon yung hindi na safe yung kanilang helmet. Sakto magtitingin kami sa daan ngayon. Sakto alas singko, rush hour, madaming lumalabas, madaming mga trabador. Siyempre, hindi lang helmet yung ibibigay natin, bibigyan din natin sila ng pang merienda, one thousand pesos. Ayan, ipapakita ko nga pala sa inyo yung Ryzen helmet na ibibigay natin. Ayan, oh, di ba ang ganda ng Ryzen helmet? Oh, pak, ang ganda. Sino kaya makakuha nito? Ayan, let's go. Tara, hanap tayo.
One eternity later.
Ayan guys, sana nga may mahanap tayong bibigyan natin ng helmet para makatulong din naman tayo kahit, kahit onti lang, di ba? Ayan, ayun yung Ryzen helmet. Ayan guys, sadly wala kaming nakita dito sa may bypass. O, onti lang yung dumadaan. Kaya titingin na lang kami sa may highway dito sa may Santiago. Sa Batal pala. Susulpot na kami sa may Batal. Batal ba? Ayan, dun kami titingin. Ayan guys, nasa banda bypass na kami. At wala pa namang dumadaan. O, unti lang. <laughs> Ayan guys, may nakita kami.
Okay na lang.
Ayun o, habulin namin yun sa uncle na red ni. Ayun o, ayun. Ayun, habulin namin. Eh, hindi pa yung mic. Ayun, sa uncle na red, habulin natin siya. Hindi maayos yung helmet niya, kaya kailangan na ng bagong helmet. Ayun guys, lumiko. <laughs> Lumiko! Ayun, lumiko naman kasi saan na kami pupunta.
J J.
<laughs> Maganda ba yung helmet niya? Oy, gago!
Ayan, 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 ayan. Tawagin mo.
Uncle! <laughs> Pitpitan mo!
Tawagin mo, ayan.
Paano ko tatawagin?
Mamaya, okay na yan. Tay, tay, sabi mo.
<laughs> Sige.
Sige, sabi mo.
Ayan, nahabol namin siya. Saan na kaya ito papunta? Ayun, sa uncle, ayun, ayun, ayun. Uncle!
Uncle!
Uncle! Uncle!
Ay, video.
Uncle! Uncle! May sabihin po! Ah, may ano pa ata.
May.
May lahi siya, ay may ano. Dala mo! Dala mo yung helmet agad.
Okay.
Dala mo, kunin mo yung helmet. Uncle, wait lang.
Eh, ayan guys. Pakita mo si Uncle. Ayan, dahil hindi maganda yung helmet ni Uncle, bibigyan natin siya ng Ryzen helmet. Patin mo, Uncle!
Swerte ko ah. Itong araw na.
Ito, Uncle. Ayan, i-interviewin muna natin si Uncle. Tignan yung helmet niya, guys. So, katukin natin. Oh, hindi na matibay. <laughs> Ayan, Uncle, ano pong pangalan mo?
Ito, ito.
Ano pong pangalan mo?
Ito, ito, ito.
Ah, Mario Estabilio. Pangalan po. Guys, hindi na matibay yung helmet niya, saka hindi na po safe. Kaya bibigay natin tong Ryzen helmet sa kanya. Kasi nga, deserve niya to. Ayan.
Okay.
Ito po.
Thank you ah. Ah, maraming, maraming salamat sa inyo.
Open mo po.
Ah, bakit? Pa- Paano kaya ito? Sino kaya itong sumusunod sa akin bumabisina?
Eh, hinahabol ka po namin kanina pa po.
Oo nga. Mm.
<laughs> Ayan, open mo po.
Paano kaya ako makakapagsalamat sa inyo ng... Ala, tuwang-tuwa ako nito ah. Pag-uwi ko nito, tuwang-tuwa nung asawa ko.
Po, may bagong helmet si Uncle.
Ah, oo nga.
Oh. Ayan, para po safe po kayo sa daan pag nagmumotor, no?
Hmm. Ito na, ito na isusuot ko.
Opo, lagi nyo na po isusuot to, Uncle, ha?
Ah, oo.
Wait lang, ayaw matanggal.
Ano ito sumusunod sa akin kako? Parang, hindi naman popular sa akin. Oh, na, siyempre, kaganda ng helmet ko ah.
Ayan!
Alisin ko na, alisin ko na nga ito, kapangit-pangit.
Ayan, tanggalin mo.
Okay.
Ayan, isuot nyo po, isuot nyo po, isuot nyo.
Ah, kaya nga. Mayroon pang,
Ayan, Ryzen helmet po yan. Napakaganda po niya ng Uncle.
oh, ng misis ko sa, anak ng teteng, bumili ka pa ng helmet mo. Oo nga, sabi ko na.
Ayan, sige po. Ayan, po.
Ano ito?
Wow, bagay na bagay po, pogi ah.
Hindi na, hindi na ako kilala nito.
Saktong-sakto po ba yung size?
Oo nga po. Oh, tama-tama lang.
Saktong-sakto, guys. Ganda. Tanggalin na, tanggalin na po natin to. Wait lang, ayaw matanggal. Bagay na bagay po. Ano bang masasabi niyo, Uncle? Tanggalin niyo po muna, mamaya na lang. Ayan. Ano pang masasabi niyo?
Tama-tama pag umuulan. Aba, kasarap ng may bagong helmet. Sino kayang kakong sumusunod sabi ko, ay yung pala, bibigyan pala ako ng himala.
Ayan, hindi lang po yan kasi bibigyan ka pa po namin ng pangmerienda.
Himala.
Ayan.
Aba, thank you na.
one K!
Okay, salamat po.
<laughs> Thank you po.
Ayan.
Saan po kayo matatagpuan, ma'am?
Ay, dito lang din po. <laughs>
At mm, pupunta nga rin po ako dun sa opisina niyo. Magpapasalamat ako ulit doon. Aba, thank you ah.
Lagi niyo na pong gagamitin yan, tay, ah.
Ah, yes, ma'am. Thank you po.
Wag, wag niyo na pong gamitin to.
Ah. Oh, hindi na talaga. Mm.
Ayan, wag niyo na pong gamitin to kasi hindi po ito safe.
Okay.
Ayan, yan na po yung gagamitin niyo.
Kaya nga. Bawal pa rin yata ito pagka hindi ship ng husto, binabawal din nila. At, at, okay, okay.
Wag na po yan, ito na pong bagong helmet ang gagamitin niyo.
Ah, maraming salamat po dito sa Kuna. Mayroon pang kasamang pang panggasolina.
Ay,
<laughs>